First round between Sampaga and Saba.
Oh, fifty.
Malalaki po yan. May mga experience na yan sa boxing.
Ano? Pira pa K J?
Baka dili maginasag do. Dinali-dali lang baga sila ni Sabangan sa kawaya o sa Cataingan oh.
Rep, may tawa ka na rep. Grabe.
Nakabawi man siya kay sa kawayan pwede.
Ayan, kita nyo naman ang marunong ng boxing.
Oo, pero di ba ito na kalaban niya? Si ano?
Tugas.
Si Pitbull? Grabe. Ano na siya ito na ano na gina anong kanaman na kita ang kalaban?
Naglalagatong lang ang gloves. Mag-best friend, magkasangga at magkasama. At ngayon, nagbaboxing sa ibabaw ng ring.
Kasama sa gym.
Between Sampaga and Saba.
Friendly fight lang na. Waran duguan basta kay tumaman ko mo. <laughs> Pero alam mo kung daya na, bakbaka na, mukmuka na. Oh.
Ah. Huli na tao.
Alam na eh. Grabe expect.
Mahal mo yun? Ang mahal na
Expected sa tao na, ben. Sabi na, scripted. <laughs> Ah, dili ka lang kakita na main event pero nagtao naglakat na.
Main event tama.
Baan mo pa Sakto lang. Sakto lang ang gali.
Ano na yan? Wala ko kasuka na.
Ay, kung makikita nyo guys, ada grabe ang patamaan. <laughs> Grabe, grabe ang patama. Grabe. Ayan na, na ano.
Bakit nagsiuwi yan mga tao, guys?
Halos laba na, ano, labas na ang uso. Nangyari.
Kailangan kay madulong ko kasi ito na
Ayan na guys, kung mapapansin nyo ha. Grabe.
Mura na kaya dulong ko pa ito na ito.
ten seconds for the first round.
Ay! Baka ka lang yung S B! Ikaw na lang sa S B! Baka